Hindi ko pa alam, wala akong ano eh, wala akong idea, no? Hindi pa naman nagkwento si Senate President uh, Tito Sotto tungkol dito, pero sa aking pagkakalam, within the premises, no, kailangan ay sabi ni Senate President Sotto, yun ang narinig ko sa interview, ay hindi niya hayaang may mahuling senador within the premises of the Senate. So, yun lang yung narinig ko.
Ah. Oh.
Especially while in session, no? Pero paano po, ah, so parang while in session yung ah, Senado talagang hinding-hindi payagan.
Opo.
Pero kung wala na, kung nasa labas na, eh, pwede na, wala na kayong magagawa, hindi po ba?
Well, yan ang ano, yan ay nasa legal legal question na po yan, no?
Hmm.
So, pag pag-aralan muna natin. Pero syempre, na ano rin ako na, syempre nakasama rin natin si Senator Dela Rosa, isa sa mga, ano, nakaka-ride ko rin yan eh.
Mm, mm.
Masarap din kasama. Syempre, naawa rin ako sa kanyang sitwasyon ngayon. Pero uh, I, all I can do is just pray for him.
Asan ba siya, sir? Hindi namin nakikita kasi.
Wala rin ako idea eh.
<laughs>
<laughs> Wala rin na idea. Oo.